Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Visayas, kung saan mahigpit ang paniniwala ng mga tao sa aswang. Bata pa lang ako, palaging may mga kwento ang matatanda tungkol sa mga nilalang na kumakain ng laman ng tao at sumisipsip ng dugo. Pero akala ko kathang-isip lang lahat. Hanggang sa matuklasan ko ang lihim ng aking sariling pamilya. Si Lola Esther, ang nanay ng tatay ko, ay isang tahimik at misteryosang babae. Hindi siya madalas lumalabas ng bahay tuwing umaga at mas madalas siyang gising sa gabi. Kahit anong init ng panahon, palagi siyang nakasuot ng makapal na damit at nakatago ang kanyang leeg. Noong bata ako, pinayuhan ako ng nanay ko na huwag pupunta sa silid ni Lola kapag madaling araw. Huwag kang gagala sa bahay pagsapit ng hating gabi, bilin niya. Pero syempre, isang gabi, hindi ako nakinig. Isang gabi, nagising ako dahil sa isang tunog. Parang pagdila o pagsipsip ng isang bagay. Lumabas ako ng kwarto at nakita kong bukas ang pinto ni Lola. Dahan-dahan akong sumilip at halos mapatili ako sa nakita ko. Si Lola ay nakaupo sa isang sulok. Ang kanyang bibig ay may bahid ng dugo. Hawak niya ang isang maliit na baboy at ang leeg nito ay may malaking sugat. Parang sinipsip ang dugo nito. Nang makita niya ako, mabilis niyang tinakpan ang kanyang bibig at tumayo. "Anak, anong ginagawa mo rito?" Tanong niya, pero ang kanyang boses ay mas matalim kaysa dati. Tumakbo ko pabalik sa kwarto at nagkumot. Kinabukasan, inisip kong baka panaginip lang ang lahat. Pero nang makita kong wala na ang baboy na nakita ko kagabi, nagsimulang gumulo ang isip ko. Simula noon, sinimulan kong obserbahan si Lola. Napansin ko ang ilang bagay na noon ay hindi ko pinansin. Una, laging mainit ang kanyang katawan. Parang palaging may lagnat, pero hindi siya nagkakasakit. Pangalawa, iwas na iwas siya sa bawang at asin. Tuwing may handaan, hindi niya kinakain ang pagkain na maraming bawang. At pangatlo, may sugat siya sa likod. Minsan, nakita ko siyang nagpapalit ng damit at napansin kong may sugat siya sa likod, parang gasgas o hiwa.
Minsan, nagtanong ako kay tatay tungkol kay Lola. Pero ang sagot niya ay, huwag mong pakialaman ang bagay na di mo kayang intindihin. Alam kong may tinatago siya. Isang gabi, habang mahimbing ang lahat ng tao sa bahay, narinig kong may bumukas na bintana. Sinilip ko ito mula sa maliit na siwang ng aking kwarto. Si Lola, umaakyat sa bubong? Hindi ko alam kung paano, pero parang kayang-kaya niyang gumalaw ng mabilis kahit matanda na siya. At ang mas nakakagulat, mula sa kanyang likod, may lumalabas na kakaibang bagay na parang mahahabang pakpak ng isang paniki. Muntik akong mapasigaw, pero tinakpan ko ang bibig ko. Kita ko kung paano siya tumingala sa langit at biglang tumalon palayo sa bahay. Hindi ko alam kung gaano katagal na napatulala. Pero nung bumalik si Lola makalipas ang isang oras, nakita kong bumalik siya sa anyong normal at pumasok sa kanyang kwarto. Parang walang nangyari. Kinabukasan, isang balita ang kumalat sa baryo. May buntis na babae na natagpuang patay. Wala siyang sugat, pero ang tiyan niya ay parang lumubog. Parang may supipsip ng laman sa loob. Napatingin ako kay Lola. Tahimik siyang umiinom ng kape. Pero nang mahuli niya napatitig ako sa kanya, ngumiti lang siya. Isang ngiting hindi ko malilimutan. Lumipas ang mga taon at nang mamatay si Lola, saka lang isiniwalat ng tatay ko ang lihim ng aming pamilya. Ang nanay ko, hindi niya ginusto yon, sabi niya. Paano? Tanong ko. Pinaglihis siya ng lola niya sa isang aswang. Hindi niya ginustong maging isa sa kanila, pero hindi niya ito nalakasan. Kaya lumipat siya rito sa baryo para magtago, para hindi na makasakit ng ibang tao. Pero minsan, hindi niya napipigilan ang sarili niya. Napaisip ako, totoo pala ang lahat ng kwento tungkol sa aswang. Pero mas nakakatakot pala kapag ang aswang bahagi ng pamilya mo.